Magandang umaga po sa inyo lahat. Alexander Lexter Jules na babalik para sa inyong update. Yes, mga kaibigan, kung may mga fans man si DonBelle na talagang duda sa kabaitan at sa katawag dito, pogihan ni Donny Pangilinan, ay meron din namang mga fans na talagang sobra aabot hanggang langit ang kanilang tiwala. O, diba? Kasi yung iba, kaagad, little issue, making them big, and then, yun, nagkakaroon tuloy ng trust issue. Huwag kayong ganyan. Ganyan na nasira ang MayWard kasi nga po, dahilan sa maraming fans ang toxic, kaya ngayon wala nang MayWard. Kasi nga pinag biyak ang kanilang tambalan at ginawa silang solo artists. Sa tingin ko lang ha, dahilan sa kadaming toxic fans. Baka mamaya magising na lang kayo bigla, wala nang DonBelle. Kaya dahan-dahan sa pagiging toxic. Huwag masyadong paapekto sa mga videos na nakikita ninyo kasi nga po, talagang marami nagpapatunay they are friends. Kahit may don ship ay talagang alam nila na magkaibigan ang lahat. Kung kaya, wala silang problema. O, diba? Kayo lang ang DonBelle ang talagang may trust issue kay Donny. Kung kaya, ayun, pinapangalanan nyo si Donny ng kung ano-ano na minsan nyong minahal. Huwag ganun. Be, kasi nga po, nakakasira kayo ng love team. Kaya heto po, sabi ni Nato Antinky, hindi pa rin ako nakakaahon dito. Kaya pinashare niya itong event kamakailan lang ni Belle at saka ni Donny sa Davao. Nung nag-basketball ang Star Magic artist sa Davao at kabilang si Donny, Belle was the muse at nag-perform nga si Belle. Kaya narito po, pampukaw sa inyong mga pusong nasaktan. Baka bumalik ang mga puso ninyo at mahalin muli itong si Donny Pangilinan. Kaya huwag masyado sa mga below the belts na mga comments. Kasi nga po, sabi nga ni Donny, sino bang nakakakilala sa atin? Tayo lang din. Sino ba sila kumpara sa atin, di ba? Sabi nga niya, sino bang mas nakakakilala sa'yo, Belle, di ba ako? Sino bang mas nakakakilala sa akin, di ba ikaw, Belle? Parang ganon. So, dapat ganon din kayo. Kung kilalang kilala nyo si Donny, na kung sabi nyo mahal ni Donny si Belle at sila ay nagmamahalan na, Stick kayo doon at huwag kayong tawag dito, maduda. Kasi sinisira nyo, nilalagyan nyo ng anay ang napakalaking love team na talagang sabi nyo nga, promising. Diba? So, kung kayo lang din sisira, huwag na lang kayo mag-comment. Charot. And this is the video. Enjoy and good morning, everybody.
So many forces. At the end of the day, we have to be each other's teammate. And there's gonna be so many forces. Siyempre, nasa showbiz tayo that will try to put you down or will try to like distract you. But Belle and I have been very supportive to one another.
We're always here for each other.
Yeah. And kasama na yung nagiging accountable kami sa isa't isa. Ganun. So, it's nice that nafe-feel ko may kakampi ako sa journey na to. And alam ko na at the end of the day, I can talk to you and you will understand where I'm coming from.
Yeah. Or like at the end of the day, I can rant to you. <laughs> And then you'd be like, it's okay, don't
So ayan, magdududa pa ba kayo dyan? So kaya mga DonBelle, relax and maniwala kayo. Tiwala ang kailangan, hindi ang kung ano-ano. O, diba? Kasi yung MayDon, hindi niyo yan matitibag kasi alam nila walang love team na Maymay at Donny. Ang sa kanila, ang kailangan lang nila ay mapagbigyan yung kahilingan nilang bigyan ng teleserye or movie si Donny and Maymay. So, kung kinilig man sila, hayaan nyo na. Kasi kayo din naman, hindi naman kayo pinapakialaman kung kinikilig kayo sa inyong love team. Alexander Lexter Jules. Magandang umaga, everybody.